Yan! Sugurin niyo ang mga yan! Siyempre, hindi nakatiis ang magaling na ama. Siyempre, sinaklolo ang anak. Pero may bad news ako sa inyo. Tignan niyo ang mga kampo niyo. Isang hunghang na nagpupumilit maging vampire slayer. Dalawang vampirang malalamya. Sabihin niyo nga sa akin, paano na kami matatalo mga tunay na alagad ng kapangyarihan ng dugo? Ah! Ano nangyayari? Hey! Sige, Victor! Patayin mo yung daddy mo! Ah! Ah! Sugod!
Cut! Camera, lapit dito! I-close up natin po yung vampirang nasusunog.
Direk, pack up na, pack up na!
O di ba po, payag kayo? Tatay, totoo po bang shooting na ito?
Oo, shooting, kaya nga pack up na eh. Halika na, pack up na!
Bebe, halika na. Baka magtawag pa yung mga yun ng mga kakampi.
Oo nga, mas dumadami yung mga bad vampires kaysa sa mga good.
Bakit? Paano mo alam? Vampira ka, no?
Hindi. May nakita ka bang pangil?
Pwede bang saka na yung ligawan, ha?